Yo, SilverVoice TV mga kaibigan, Edward Heno versus Kenneth Llover championship fight kahapon. Pag-usapan po natin yan. At syempre, alam nyo naman na nandun po tayo kahapon as the ring announcer. Nandun din po ang mga idolo natin sa industriya, sila Sir JM Siasat, sila Attorney Ed Tolentino, dalawa sa pinakarespetado sa larangan ng boxing din when it comes to sa pagko-commentate at sa paggawa ng mga balita, no? So, mga kaibigan, aking nalaman na yung live feed pala, eh, meron pong mga grupo na dinidiscredit po ang panalo ni Kenneth Llover. Na dapat daw talo si Kenneth Llover, na dapat daw si Edward Heno panalo. Guys, come on. Ipapakita nyo ba na hindi kayo marunong sa boxing? Tapos yung mga nagko-comment na nagko-comment, eh, dapat ganito, dapat ganyan. Eh, tingnan nyo, si Kangkong, yakap ng yakap, sinasabihan yung panalo. Si Kenneth Llover, clearly he won. Sasabihin yung talo. Anong klaseng utak meron kayo? Even the camp of Edward Heno. In fact, pag akyat ko pa lang, hindi pa sa akin pinapasa yung scorecards. Ang sabi na sa akin nila Sir Dino, nung kampo nila Sir Dino, talo kami clearly. Oh. Tinatanggap nilang maluwag sa kalooban. Even Heno, pumapalakpak siya, guys. Tingnan niyo yung video. Pumapalakpak si Heno pagka-announce kay Llover. Ba't nyo sasabihin, bakit i-discredit nyo si Kenneth Llover? Again, guys, Edward Heno, napakagaling niyan din. Talagang veterano, mahusay, former world title challenger. In fact, we worked on him nung pinalaban siya ni Sir Sean sa isang world title against kay Soto. Yun nga lang, hindi siya nanalo. Pero guys, hindi mo maikakaila ang galing ni Heno. Pero guys, he knows that Kenneth Llover is something. Masaya siya, in fact, at he is a sportsman. After Kenneth Llover was announced as the winner, pumalakpak siya and talagang nag-abrasa sila nung corner, and even itong si Kenneth Llover. Parehas nagrespetuhan. Sige nga, oh, paano nyo sasabihin na talo si Kenneth Llover doon? Again, ha, not discrediting the effort of Edward Heno, hindi sa dinidisrespect siya, pero alam niya sa sarili niya na Kenneth Llover outworked and outsmart him, mga kaibigan. Siguro sasabihin ng iba na dapat pinalo up ng mas often ni Kenneth Llover si Heno. Pwedeng ganon, pero yung sabihin mo na dapat talo si Kenneth Llover, come on now, marunong ba kayo magboxing? Di ba? Eh yung mga judges doon, ayan, yung mga WBC accredited judges, eh talagang ilang taon na yan. Ilang taon na sa, tawag dito, sa industriya yan, bago ka pa man maging Casimero fan. Alam ko yan, eh, yung mga nagkakalat na ganyan, yung mga Casimero fan, yung mga fan ng Laos.
Dadamay nyo pa si Kenneth Llover sa kalausan ng karir ng idol nyo, eh yung bata, papausbong. Biruin mo, regional champion na ngayon. Nakalimutan ko na yung WBC, ano, something. Bantamweight champion na siya. Idadamay nyo pa sa masalimuot na karir nung Kangkong na retired na nga yung kalaban, magre-rematch pa. Eh yung nakalaban ni Heno, guys, ni Llover, si Heno, eh ano yan, napakahusay niyan. Eh yung idol nyo, kumalaban ng retired, kumalaban ng trainer, tabla pa. O, magkaka-trilogy pa sa trainer, sa retired. Huwag niyong ikukumpara. Kahit si Heno, labanan ni Kangkong, hindi yan mananalo. Si Heno, slow starter yon. Mas lalong umaangat yung activity pagka dumadaan yung mga rounds. Eh, hindi niya mahuli si Kenneth Llover. Maganda footwork, mabilis yung Kenneth Llover. Eh, may footwork pa ba yan si Kangkong? Wala na, flat-footed na yan. Huwag niyong idama yung mga up-and-coming fighters sa masalimuot na career na nangyayari dyan sa idol nyo. Di ba? Ganun lang yan eh. Bitter kayo kasi may mga papaangat na. Ang dami ng papaangat eh. Ayan, Carl James Martin, pa-Amerika na. Yung isa, Wiljon Mindoro, yung isang middleweight, papunta na ng Amerika. Itong Kenneth Llover, nag-champion. Di ba? Ang kalaban, active din na veterano. Men, active na veterano, former world title challenger si Heno. Si Oguni, nananahimik sa gym, nagte-training na lang ng mga estudyante, inabala nila. Oh, training ka isang buwan. Oh, lalabanan mo to. Oh. Tumabla pa. At inoutbox niya pa si Casimero nung laban nila. Di ba? Alam ko yung mga kaisipan ninyo, bakit? Kasi tubong General Trias Cavite si Kenneth Llover. Masakit na naman sa ano ninyo. Ay, dapat ano lang, kami lang. Again, guys, wala sa tawag dito, sa rehiyon kung saan ka nang galing ang lakas ng isang boksingero. Lahat tayo may mga tendencies, may mga capabilities to be good. Nagkataon lang, oh, sige, halos lahat ng boxers galing sa Mindanao, galing sa Visaya, some galing sa North, di ba? Pero hindi ko maintindihan, may mga ibang casual fan na pagka ito galing ng General Trias si Kenneth Llover, hindi nila matanggap. Kasi ang paniniwala nila, hindi, dapat dito lang sa rehiyon na to galing ang mga malalakas na boksingero. Kahit sino ka pa, saan ka mang rehiyon nang galing, if you put your dedication, your mind, your heart on it, you work hard, you're disciplined, magagawa mo yan. Eh di sana, wala nang ibang kampiyon sa labas ng rehiyon mo. 'Di ba kung kayo lang magagaling. Again, maraming magagaling, halos lahat ng kaibigan kong boksingero, galing ng Kabisayaan, Mindanao, 'di ba? GenSan, Davao. Pero Kaya din ng mga, ayan, Carl James Martin from Ifugao. Oh, even, sino pang mga ibang taga-Norte? Yung mga dati, Brian Viloria, taga Ilocos yan. Oh, ito, Bicolano. Pedro Taduran, former world champion. Ito, Michael Dasmariñas, Bicolano, di ba? Itigil natin yung pagiging close-minded natin na nire-regionalize natin yung husay ng isang atleta. It's not like that, di ba? If you have the right support, support system, may support ka ng magulang, meron kang platform, may avenue ka to hone your talents, like Llover is backed up by Jerry Pence Promotions, di ba? Sinusuportahan ng local government ng General Trias Cavite. We saw how General Trias supported the kid, man. Pagka-announce ko kahapon, ang daming fans. Parang si Carl James Martin. And Llover has charisma na hindi mo makikita sa iba. Bihira po sa boksingero ang may charisma. Just like Senator Manny Pacquiao when he was fighting sa blow by blow sa Mandaluyong. Kapag ka siya na lumalaban, ang daming fans kahit local pa lang. Just like Carl James Martin. Pag lumalaban, akala mo world championship na. Ito din Kenneth Llover. Kahapon, kung nandun kayo live, guys, dumadagundong yung arena. Dumadagundong yung arena para kay Kenneth Llover. And after the fight, men, yun po ang ugali ng isang taong magtatagal sa industriya. Wala pong ere sa ulo si Kenneth Llover. Alam nyo bang gaano kakapal ang taga-gentry na magpapapicture sa kanya? Sabi nga ni Billy, "Dad, nakakapagod naman yung ginagawa ni Kenneth." Sabi ko, "Bakit? Na? Tingnan mo, Dad, oh, ang daming tao nakapila magpapapicture sa kanya." That's the price that you need to pay. Diba? You need to pay back to your fans. Ganun talaga. So, nakita din ni Billy yon na ang daming taga-gentry gustong makapagpa-picture man lang kay Kenneth Llover. Tinapos niya, guys. Ang tagal. Ang tagal. Si Kenneth Llover, walang arte. Hindi yung kagaya ng iba na pastarikay, kunyari may hindi pa man sikat or laos na, may bodyguard pa. No, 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 no. No, no, no pictures. Yung wala, hindi ka tatagal ng ganun. Siyempre, yung ugali mo na yan, word of mouth yan eh. Sasabi, "Eh, alam, may attitude yan. Kala mo naman kung sino." Oh. Eh, kasi sa mga fans, lalo na yung laban kahapon, may bayad yun, guys. Sold out po ang laban ni Kenneth Llover kahapon. Sold out po yun. Ngayon, sa mga fans, bigyan mo lang sila ng segundo ng oras mo. Importante yan sa kanila. Di ba? Makapag my day man lang sila, makapag-post with you, na mapatunayan nila na hindi ka snob, pinansin mo sila, malaking bagay yan sa mga fans at word of mouth yan. "Uy, alam mo, nanood ako ng laban ng Llover, ang bait, down to earth. Nag-approach ako, tinanong ko kung pwede magpa-picture, ang bait." Kakalat yan, like a wildfire. Kesa naman, "Guys, lalapit lang ako, merong kalbong humarang sa akin, tapos tinulak kami." Di ba? Yung chismis na yun, kakalat din yun. So, ganun po yun. Kaya, oh, kahapon, kaya yung mga nakakita din sa akin in person, o ano sasabi, "Eh, Silver Voice, ano?"
Ang anong pala, you're so nice pala sa personal. Eh, men, ako, talagang i-accommodate ko kung lahat ng gustong kumausap, magpa-picture sa akin, makapagkwentuhan, ganun tayo, hindi tayo snob, di ba? So, yun lang mga kaibigan. Again, going back to the topic, for me, no, unofficially, talagang tama, 116, 112, yung unanimous decision. Lahat ng judges, ganun yung score in favor of Kenneth Llover, mga kaibigan. But still, itong si Edward Heno, still a tough competitor. I think, go back to the drawing board at talagang mareregain niya pa. Makaka-bounce back pa si Edward Heno because he just showed that, he still has it at pinahirapan niya pa rin ang isang Kenneth Llover. Pero yung talent ni Kenneth Llover talaga at yung kanyang ability to evade yung mga punches, eh talagang pambihira. May talento talaga yung bata. To think na bago siya mag-professional, two amateur bouts lang pala si Kenneth Llover, pero ganun kaganda yung galaw, proper yung stance niya, napaka-refined ng kanyang mga suntok, yung galaw niya mala-Pacquiao na pinaghalong Pacquiao at Carl James Martin eh. Halatang halata mong ganun yung idol niya. Plus, ang trainer niya is nagtitrain din kay Senator Manny, si Coach Jonathan Peñalosa, ang kapatid po ni Sir Gerry Peñalosa. So, yun lang mga idol. Congratulations once again kay Kenneth Llover at yung aking pong content kay Kenneth Llover, i-edit ko lang kasi 12 rounds yun, ang haba. I-edit ko lang at i-upload ko po. At comment po kayo. Maraming salamat mga idol. Peace.